Hoy! Sige, bot yun ha? Kamu ba? Ganyan na mo. Ikaw. So, hala, yung dagat. Yati. Uy, miss. Oo, oh, dyan ka lang. Hop, sige, dyan ka lang. Ha? Dyan ka lang. Oh, ha? Saan ka pupunta? Ha? Naga. Ah, grabe ang harot-harot ninyo eh. Kanina pa kayo eh. Hala. So yun mga idol, mga 2 hours pa ako naghintay. Medyo tumahimik sila kanina, tawa ng tawa. Mga malalandi. So samahan niyo ako ngayon mga idol. Kanina ko pa to tinitingnan eh. Samahan niyo ako. Ayan. So yun mga idol, kanina pa ako naghihintay dito. Mga mahigit 2 oras. Nandyan pa sila. Nag-uusap. Tumatawa pa yung babae. Parang malandi talaga. Eh, bigaon kayong babae, bigaon. Kung sa Bisaya pa. So ayun mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, so pasensya na kayo ha. At huwag kayong magalit, no? Kasi hindi naman namin alam kung ano ang mga pangalan ng mga tao na to. At saka, hindi namin inaasahan na ganito yung mangyayari. So sa lahat ng mga viewers po natin, nagpapasalamat ako sa inyo dahil nandito pa rin kayo. Panoorin ito mga idol kung anong gagawin ko. Huhulihin ko silang dalawa. Dawa. Nilalangaw na ako mga idol kasi wala na akong ligo sa kakabantay ng mga tao na to. Ayan. Uy. Ano yun? Parang may kasama sila. Tingnan natin. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Oh. Tingnan nyo, ayan oh. Kanina pa sila dyan. Kanina pa sila. Manmanan ko muna itong mga nakapalibot dito. Baka may mga kasamahan siya. Delikado. Napakadelikado. So yun mga idol. Kinakabahan ako ngayon sa gagawin ko. Ako lang kasi mag-isa, wala akong kasama. Mahirap po kapag mag-isa na walang kasama mga idol. Mapapahamak ka. Lalo na ngayon mga idol silang dalawa. Baka may mga kasamahan sila. Nabubulol na ako mga idol. Wala na akong laway. Nauubusan na ako ng laway ngayon, walang tubig. Uy.
Parang may kasamahan siya dito. Ayun o. Ayan. Walang tigil yung kamanyakan ng lalaki. Grabe ah. Ayan o. Ayan. Tuloy pa rin yung pag-ano niya sa... Tago muna tayo. Ayan. So tabi-tabi po sa mga bata ngayon. Huwag kayong manood kung ayaw nyo. At sa mga bata naman. Uy! Parang may naglalakad dito. Wala, ano yun? Parang may tao dito ah. Yan o. Ay, ito. Hindi na ako makatiis. Sisitahin ko na to. Ayan o. Ayan. Pakalanti. Salve mater kitate, Mr. Corte. Alam ko mga may... Oh, parang umuungol yata yung isa. Hoy! Sige, bot yun ha? Kamu ba? Ganyan na mo. Ikaw. So, hala, yung dagat. Yati. Uy, miss. Oo, oh, dyan ka lang. Hop, sige, dyan ka lang. Ha? Dyan ka lang. Oh, ha? Saan ka pupunta? Ha? Nuaga. Ha? Grabe nga. Grabe ang harot-harot ninyo eh. Kanina pa kayo eh. Hala, uy, lucky boy. Uy.
Sa.
May ganina ka dali. Tabangi ko.
So ano eh?
Kuyuwan naman. Sakpan ako niyo. Oh.
Abi ko kinsa ba? Abi ko kauban. Kauban nimo ni.
Ha?
Abi ko kauban nimo ba?
Na itong lalaki oh. Dagan diri.
Kanina pa ako nagkuan kanina.
Ha?
Kanina pa na ako nagikuan. Batayan.
Dagan na lalaki diri ba?
Grabe sa akin kauban eh.
Ha? Oh.
Tamang ina ko.
Sino ba kung
Atong lalaki, nawa mo lalaki. Yan o. Diyan ka lang, miss.
Ganina ka, bay? Ganina ka lang?
Oh, kanina pa ako eh. Kala ko, oh, buti na lang nandito ka. Yan mga idol.
Na ano ka kasi na
Si Lucky Boy pala yung, ano, nagbabantay din siya dito. Buti na lang nandito ka, may kasama na ako. Diyan ka lang, Lucky Boy. Bantayan mo yan, bibila yan, tatakbo na yan. Parang pumapayat na itong babae, Lucky Boy, sa kakaano ha. Sa kakaana-ana. Wala na siguro itong kain.
sige ra ka anak ni sila dire.
Oh. Dito ako sa likod, baka pupunta, ano yan.
Kay kano rin sila na.
Tatakbo yan. Sige, dyan ka muna, kausapin mo, Lucky Boy. Buti na lang nandyan ka sa, ano, akala ko.
Kala ko kung sino din buti na lang. Hindi ko
Mag-ingat ka kasi may ano pa yan. May kasamahan yan at yung ina niya na matanda.
dagan bisa kay dagan ka pusilon ka na narabukit na pusilon ka na parehon ka na mo kanali lang.
Asa naman tong lalaki?
Tara dito basig na mo reflect ng lalaki doy.
Oh, dyan ka muna ha.
Oh. Tanawa to.
Hanapin ko muna yung lalaki.
Basig ato armas ba?
Delikado mga idol, biglang tumakbo eh. Ayan. So ayan mga idol, no. Naano po natin itong magjowa dito sa kubo ng ano, no, kung nakita yung vlog natin dito sa area na to, nung bahay ito ng malanding matanda, mama po ng babae na yan. So anak po siya mga idol.
Dagan ka
Ito, nahuli ko ngayon. Hindi yan makakatakas. Buti na lang po dumating yung kaibigan kong si Lucky Boy. Siya pala yung naano ko kanina na parang may tao. Nagmanman pala siya. So ayan. Nandiyan na yung babae. Ayan. Hindi na yan makatakas ngayon. Yung lalaki na lang, Lucky Boy. Hanapin natin yung lalaki. Pakabilis man. Wala bang iniwan ng mga gamit? Grabe yung harot-harot nila ba?
Nagusto mo kaya?
Napakamanyak. Kahit bata pa.
Nagunsa mo, miss? Nagunsa mo.
Sige, Lucky Boy, kausapin mo na yan.
Ano yung pangalan? Miss, kasi yung pangalan, miss.
May mga bahay pala doon sa taas mga idol eh. Oh, may motor pa dumadaan oh.
Kasi yung pangalan, unsa man tong laki ato?
Diyan sa
Wala to armas, unsa man to? Tagasa man to. Tagasa man mo.
Diri, indagan diri laki oh. Paingon diri, wa na, di na. Oy.
Kan, kinsa?
Uy, kuratan maputa ani. Nagan man ni mga kuan dara oh. Grabe pud makatulsyor si Lucky Boy mga idol. Tulsyor man niya. Ah, may bahay diyan mga idol oh.
Sa pangalan niya. Tagasa mo.
Baka yung lalaki. Relax na Lucky Boy, huwag kang magalit Lucky Boy, bata lang yan.
Dagan dagan ka Pusilo na tanan.
Bata lang yan, huwag kang magalit.
Nagunsa mo dire? Ha? Nagunsa mo?
Yan mga idol. Bibidyohan ko to para...
Mo nagunsa mo?
Oh, galit na si Lucky Boy ah. Relax lang, puso.
Nagunsa mo?
Marami.
Ayaw mo sa dyan, natakot siguro sir.
Natakot yung lalaki, bigla namang ano.
Natakot din kung babae ba, tagasa ka ni.
May kasamahan pa yan. May kasamahan yan, yung matanda ka. Nahanap ko pa ngayon yung matanda. Sa pangalan niya, Lucky Boy. Sa pangalan mo, miss.
Sa pangalan nimo, miss?
Carla?
Ha? Sa pangalan nimo?
Carla daw.
Carla? Carla, nagkurog sa hadlok.
Nahadlok imo mong di pa kuyawan. Tanawa, nakurog-kurog.
Ha?
Nakuyawan ito.
Ito kay tubig dia, ano kay tubig dia, paimon tubig.
Paim na nagtubig, nakuyawan man ang bihana na.
<laughs> Nakuyaw eh.
Awa. Nakuyawan sa imong gitulture man eh.
Kurog. Ay, nagkadlok dili man may unsa.
Nagkurog-kurog. <laughs> Nagkurog-kurog naman yung bihana ni.
Ay, magkadlok dili man may mga daotang tao.
Yeah, wag kang mag-alala, miss. Okay lang yan, miss.
Oh.
Para ma-relax ka.
Dili may mangunsa, dili may kuan.
Pangalan niya, Carla.
Carla daw.
Narinig ko kasi Carla, ang cute-cute ng boses.
Carla daw. Carla, Carla daw. Carla daw siya.
Shout out kay Carla. <laughs>
Mamaya na natin to ano, no, parang takot na takot siya.
Takot na, oo, takot na takot.
Hindi siya
Miss, baka makita yung panty mo, ano mo diyan.
hadlok siya eh.
Hindi ka naman, ano, kang may hiya.
Takot po siya sa ano natin.
Takot talaga siya.
Mamaya kakausapin natin.
So yun mga idol, medyo na trauma yung babae.
Ano palibutan ng palibot siya.
Oh, so hanapin ko muna saglit tong lalaki dito.
Yung Mga idol, parating yung lalaki.
Oh, hanapin ko muna dito. So yun mga idol, no.
May bantay na ha.
Buti na lang po dumating si Lucky Boy bigla eh. Nabigla din ako kay Lucky Boy. Akala ko kasamahan. Pero si Lucky Boy pala din. Minanmanan pala niya kanina pa pala. Yung lalaki mga idol, nawala na. Nandito sa area na to. Natakot kasi may baril naman si Lucky Boy. At nabiglang na ano yung babae ba?
So, dahil
Natakot siya. Nanginginig. Ayan. Sana kaya yung lalaki. Kanina pa ako dito ah. Kanina ko pa minanmanan dito eh. Ayan. So sa lahat ng hindi pa nakapanood, dati po ang bahay na yan ay bahay po yan ng malanding matanda na mama po ng ano, bale mama po ng babae, yung matandang malandi. Yan po yung babae oh. Ayan. Kasi nakikita na yung ano niya, yung panty niya. Delikado din. Makita yung panty. Oh, miss. Baka makita yung panty mo, miss. Mag-viral ka na naman.
Yung panty na yan, wala siguro yung ano, laba. Ha? Oh, grabe makatabo ng babae bay, virgin.
Virgin man na
Virgin pa siguro ni. Ah, dili na ni virgin laki boy kay grabe naman ni pinagdaanan.
Yes, okay ka lang, okay ka na. Okay ka lang, miss. Ayaw ka hadlok, huwag kang matakot, miss.
Oh. Baka matakot sa amin, miss.
Tutulungan ka namin.
Lah, may mga tao laki boy. Basig mga kauban niya na ba?
Kauban gid. Napakay mga kauban, miss, wala na. Napakay kauban? Wala na? Wala na daw. Kamo rin duha. Ano nabot mo diri ha?
Dili.
Unsa may pang nabot mo diri ha? Nag-unsa man mo diri ha?
Unsa man mo dire? Sige magbalik-balik diri no.
Ano nagbalik Nag-asa man ka?
Asa man imong mama nimo? Asa man imong mama nimo, miss? Ha? Ayaw niya magsalita lagi boy. Baka ano na yung mama niya?
Nag-asa man ka? Nag-asa man ka, miss? Oh. Pero dalo na to ni ron.
Ha?
Dalo na to ni.
Oh, para ano na.
Uban lang ka namo ha, dito na
Lucky boy, halos ang dami ng ginala dito ng lalaki ba no? Mga bata pa no? Yung mga ano, lalaki.
may tagaan niyo din.
Ang dami ng mga dinala dito ng mga iba't ibang babae.
Hindi sila makarating rito kung walang nag-recruit, walang nag-ano ba.
Yung matanda, baka yun yung ano nila.
Yung matanda na
Oh, yung matandang mama ng ano, ng babae na yan, yung matandang malandi na ano. Yun ang mama ng babae na yan.
hindi sila makarating rito kung walang nakakaalam o may kumbaga may isa din sito ba.
Oo, naadjud. Bantayin na laki boy, busing mudagan nagkalit.
Nagdaga na, dalon lang.
Dagdagan miss, mapatay ka. Laon ka namo. Sige na.
Sugot ka sa dili amo akan dalahon, dalon ka na.
Dalhin natin niya Lucky Boy doon sa ano, sa isang kubo doon sa na malapit sa inyong ano.
Malapit sa bahay.
Oh, oh, malapit sa bahay ninyo.
Doon na natin siya dalhin pansamantala.
Doon natin yan ano, dalhin. Marami pa tayong ano sa kanya, itanong.
O ma mahadlok pa mo siya, kurog pa mo.
Nagkurog-kurog palagi, hadlok na.
Para sa pugso na. Di na sa to sa pugson para ako. Asa na katong lalaki?
Lalaki, na diri mo to dagan oh.
Di sa nidanggan.
Oh, dagan diha. Nawa naman. Di ko na makita yung lalaki.
Itong lalaki to. Itong laki ito itong kanong mayo katong dakpon.
Oh, manyakis kay itong lakiha to kay daghan magipandala diri bae.
Ah, ito na dalhon.
Tara. Ako na bala ni. Dali. Ara miss. Carla.
Ano ang lalaki lalaki?
Halika Carla. Dali, dali Carla.
Tara, tara, lakad.
Di na ka mo dagan ha, ay nagdagan ha. Kay i-ano na ka namo.
Baka mabaril pa na ako dagan.
Oh.
Tama.
Ayaw dagan ha. Kay ano ka namo. Dali na, dali na, dali na. Oo, hinahinay lang kay so sahod man kay ka manguwag nya karon ba hinahinay ka, nya aptik kay ka sa uwag. Sus. Dili maguwag-uwag.
Dito sa dagan ano?
No, dito dagan. Bantayin ni Lucky Boy kay basi makarit po ni dagan yung bihana ni.
Ano na? Ano ko laban?
Ha?
Pusilon na ay dagan ni kita ka na gidala.
Ayag dagan mes. Diya lang kasto nga. Ayag dagan pasig pusilon kan Lucky Boy.
Pusilon ka na pagmudagan ni. Dito ka para
Oh.
pero masalubong natin yung lalaki na
Baka oo nga, baka nandito.
uwi hindi natin.
So yun mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon na nahuli natin tong babae na to, pero yung lalaki na ano, ang dami nang dinalang mga dalaga dito sa kubo.
Sa pangalan itong lalaki, sa pangalan itong uyab, sa pangalan to.
Sa pangalan to, mes mo.
Carla. Carlo. Carla. Kasi pangalan to. Ano sa diya? Ano sa? Sa pangalan to.
Carla, sa pangalan to Carla. Pwede siya kabalo Lucky Boy, basig kuan po to. Hadlok po siguro sa istorya.
Sige, unyan na tika, unyan na to ni. Ito lang sa nato ni. Para dito maglisod to.
Ano na nga to sa interviewon.
Oh, sige.
Mamaya na pag nandun na sa bahay.
Sige, tara.
Tara.
Ugkang na to ni.
Ha?
Iupkang lang sa nako ni.
O sige. Cut sa natin to. Cut, cut, cut muna, Carla. Sige, doon ka para. Yan. Cut muna tayo mga idol ha. Kasi kausapin pa namin itong babae. Mamaya na. Abangan sa susunod. Tara.